Ay. Ah, hello guys, nandito na kami sa loob ng Cavite State University sa Indang. Ayan. Ayan guys. No, so ayan yung anak. Ayan yung anak ko guys.
Hindi, dun daw yan.
So, papunta na kami sa ano, kung saan gaganapin ang graduation. Ayan guys. So, mukhang maraming tao na dito. Come on. Ayan na. Nandito na yung mga gagraduates. Ayan guys. So, naglalakad muna kami. Medyo malayo-layo po itong lalakarin namin guys. Ayan. Ayan. Ayan po yung lahat ng gumagraduates. Ayun yung anak ko, kasama yung classmate niya. So, pumipila. Ayan. Ayun, asan na ba yung anak ko? <laughs> Ba't nawala? Ay, ayan na.
Video ma.
Ha?
Mamaya ka na mag-ano.
Ayan. Malapit na. Pwede na.
Doon kayo pipila ma. Dalhin mo to.
Saan? Ay, saan pipila? Ikaw, sa, saan ka pupunta?
Sabay kayo ni ano. Ikaw to Bert. Ay, pwede naman doon sa may tapat na lang ng I K. Ano ba to?
Yung anak ko.
Ito yung sa parent. Ah. Tapos ito? Sa atin. Ah, okay.
So, hanggang dito na lang hanggang sa muli.
Mama,